Hi everyone! Kamusta po kayo mga mahal ko? Um, grabe yung reading kahapon, no? But I think maraming na busy. Parang busy yung energy nyo. Yes, may parang nasisense ko. Ah, kamusta kayo? <clears throat> Inshallah lahat ay nasa mabuting kalagayan. Okay. Eight of Cups. Quick reading lang po to kasi ang dami po talagang ginagawa namin. Okay? Tingnan natin kung anong energy mo ngayon. Um, I think sa, sino ba naman ang hindi nangangarap dito ng bahay? <laughs> Bahay, lupa, anything, wishes na gusto mong mangyari. I think patient lang, ano. Um, ibigay mo yan, mag-manifest ka. Huwag mong sukuan yung pangarap mo. Tuloy-tuloy mo yan. Okay? Bago changing sa buhay mo. Um, but I think may bago beginning sa'yo. Eight of Cups and Six of Wands and Four of Pentacles. I think meron kang mas marami more na bahay or peace of mind na gusto mong masolusyonan to. Okay? Oh, parang new beginning lahat to ah. Ang galing naman. Blessings. Aha. Ito lang yung parang gusto mo bumalik sa dati. <laughs> Huwag. Huwag ka bu- walang tapos na. Ang tapos ay tapos. Huwag na natin pagsisihan. Kung masa-, kung masaya tayo dati, malungkot kayo ngayon, huwag nyo rin yung pagsisihan. Importante po kasi yung mga presence. Okay? So, hindi nyo na dapat iniisip yung mga passes. Tama na. Forgive and forget. Okay? Yun lang po. Okay? So, ano pa? Eight of one, Eight of Pentacles, Four of Pentacles, Seven of Swords. Oh, bakit? Parang energy lang to ng kahapon, ah. Eight of Pentacles, tingnan mo. Yan.
<clears throat> Talagang lahat gagawin niya or ginawa niya. Okay? Ginastusan talaga ito ng third party kasi maaaring involved yung pera. Maaaring yung person mo madiskarte, laging may pera. Di naman sa mayaman, maaaring mayaman siya. Pero yung iba naman dito, maaaring madiskarte, laging may pera. Kaya involved po talaga yung pera. Properties, anything. Yan. So, nakakalungkot man na ganito ang iniisip ng, ng third party o kung sino man kalaban nyo. Yes. Uh, parang ayaw talaga magpatalo eh. Pero sige. Seven of Swords. Uh, Seven of Wands. And meron kang Knight of, ayan no, pinipigilan ng pagpunta. Pinipigilan ng pag-alis. Okay? Malinaw po yan. Kitang-kita nyo. So, energy mo to pero lumabas yung person ninyo. Hmm. Alam nyo, meron siguro ditong nanonood kagaya ng sinabi ko kahapon. Baka po pinipigilan kang lumapit sa akin. Pakiramdaman nyo po yung sarili ninyo. Kasi ang demonyo, ayaw niya po talagang magamot kayo or ayaw niya kayong matulungan. Ngitian niyo po yan lagi. Kasi ang demonyo takot sa mga laging nakangiti. Naintindihan? Takot sila. Okay? So, meron kang Four of Swords. Ano to? Four of Cups. Three of Cups. Aha. Third parties involved. So, talagang one hundred percent sure tayo.
Ready na ako dito. Okay. <clears throat> Pasensya na po kung hindi kayo masagot ng admin ha. Kasi marami po silang ginagawa at bawal ang fake account, bawal ang dummy, bawal ang nakalock profile. Talagang hindi kayo papansinin ng admin. Binibigyan ko sila ng right pumili ng client. Kapag sinabi kong no profile, nakalock, naka-private, yun, nakalock nga. Or iba yung picture, anything, binibigyan ko sila ng right para hindian kung sino yung mga hindi pwede. Okay? So, huwag kayong magalit sa kanila. Ganun po talaga. <laughs> Okay, sige. So, um, third party involved. Ang laki ng pinagbago ng tao na ito. Simula na may third party, I think nagkaroon kayo ng mainit or hindi maganda na pangyayari. Okay? So, may nasisense din ako dito na parang heavy. Mm-mm. Heavy po talaga. Okay, sige. The Hermit. Ay, okay. <clears throat> Some of you palang, parang kahit anong ginawa ng person ninyo, kahit anong pause na naman ako kasi alam nyo, di ba kagaya ng sinasabi ko, kapag nakikipag-away ako sa demonyo, hindi maiwasan hindi sumigaw. Mm-mm. So, ganun po talaga. Um, kahit anong ginawa sa'yo ng person mo, talagang nandyan ka lagi sa kanya. Konting sorry niya, nagkakaayos na kayo. Parang siya yung happiness mo. Same din naman kayo. Ikaw yung kaligayahan niya, sa totoo lang. Maligaya siya sa'yo, masaya siya sa'yo, hinahanap-hanap ka niya, malungkot siya pag wala yung presence mo. Malungkot siya. Okay? Ayan. Oh.
The Tower, Ten of Cups, Ten of Pentacles. Wow, may anak kayong yayaman. Alam nyo, congrats, kahit pinabayaan kayo or pababayaan kayo, gaganda daw yung buhay nyo soon. Dahil mga anak ninyo lalaki matalino. Mashallah. Wow, galing. Marami pa, maraming salamat pala sa Tausug dito na katribo ko na nanonood sa akin. Nakikita ko po yung mga comment nyo. Magsukul tuud kayo mga kalasahan ko. And di ko kaingatan bang awn biya katulad ko. Taglish kasi kami. Tagalog at Tausug yung salita namin. Di ko kaingatan kung meron akong katulad na sa tribo namin. For sure meron. Pero hindi lang sila marunong mag-YouTube. Hindi ko alam kung meron. But inshallah, aku mabaya' tuud aku tumaud, tumaud in ka, in biya' kaku' para makatabang aku pa tau. Okay? So, magsukul tuud ha support sin mga Tausug. Awn mga Tausug na nakikinig sa akin. Magsukul tuud kaniyu katan. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta na katribo ko. Nakikita ko po na nagko-comment sila, yung iba po nagme-message. Okay? Um, meron nurses, O F W. Yung iba naman may mga kaibigan silang Tausug. So, maraming maraming salamat po. Kung meron kayong kaibigan na Tausug, alam nyo yan, marunong yan tumulong. Okay? So, na-overwhelm lang ako sa mga comment na napakaganda po. Maraming maraming salamat. At kayong nanonood sa akin, ipagdasal nyo po na sana magkaroon ako ng grupo. I-share ko itong knowledge ko para yung generation na kung mawala man ako, meron papalit sa trono ko. Pero for sure, may anak ako. Imposibleng wala. Meron at meron yan. Pero gusto ko rin i-share yung knowledge ko kahit sa ibang tao. Okay, mga mahal ko? Maraming salamat. Okay, so ang maganda kasi oh, <clears throat> yung generations, kung hindi ka man ngayon, kung mother, ano ka, single mom, o anything, maaaring hirap ka ngayon pero huwag ka mag-alala. Magiging okay ka. Kung pinabayaan ka ng person mo, yung lalaki, kung sino man yan, magiging maayos ka.
Four of Pentacles ang energy ng person mo. Meron siyang King of Pentacles. Mataka- makakatanggap siya ng promotions, pag-angat ng sahod, blessings. Pagdating sa blessings, I think, swerte to. Okay? Um, medyo nahihirapan siya. Tinatry niya yung best. Namimiss ka na niya. Kung magkasama kayo, namimiss ka niya na. Okay, kung magkalayo naman, gustong-gusto kang puntahan. Namimiss niya na yung presence mo, yung yakap mo, the way kayo, paano kayo magganon. Okay? So, mahal na mahal ka niya at namimiss ka niya na talaga. And sa mga hindi po nagbabate, maaaring ini-stalk ka niya, tinitingnan ka niya, meron siyang pinagsisihan na bakit ka niya iniwan. Okay? Nakikita niya kung paano ka nagiging maayos ngayon na wala siya. Okay? Hindi rin siya makatulog. Some of you, gustong-gusto ka talaga niyang puntahan, yakapin, amuin. Kumbaga, gusto niyang makasama, mapabalik sa bisig mo. Okay? Mahal na mahal ka ng tao na ito. Talagang meron lang talagang guma... Alam niyo yan, ayoko nakakikita ng ganito. Meron po talagang nanonood dito na kailangan urgent ng tulong mo, ng person mo, dahil ginagawa talaga siya. Paulit-ulit tayo, may meron talaga ditong kailangan mong kumonsulta. Ay, nako, ya Rabbi.
Nalulungkot ako. Ay, sige na. Um, blessings. Gusto kanyang makasama, pero ngunit may mga nakikialam. Tulungan niyo sana itong person na ito. Mahal na mahal ka ng lalaki na to. Or kung babae ka, ay kung lalaki ka nanonood ka, mahal ka ng lalaki, babae na to. Promise. Hindi niya gustong mawala, hindi niya gustong lumayo, hindi niya gusto. Nagkamali siya, oo. Pero hindi niya sinasadya na yung napuntahan niya ay may gagawin sa kanya. Okay? Patawarin natin yung mga taong gumawa sa atin ng ganon. Patawarin natin, hindi nila sinasadya na yung iba ay maring pamilya na or relasyon ninyo na pala ang masisira. Okay? So, good luck sa inyo. Um, I do my best. Lahat po talaga ay gagawin ko para matulungan kayo. Okay? Ingat po kayo and maraming salamat. Ito po ang parang may gustong ano, kumausap sa'yo. May bisita ka, may pwede siya. Ini-stalk mo rin siya, nakikita mo na may something talaga. Okay, so kung kailangan nyo ng tulong, andito po yung, ito po ang, may, ay sorry, nawala yung note namin dito. Hindi yata nalagyan ng admin ko, sorry. Nakalimutan na, naka-break time sila eh. Baka na-delete o ano. Okay. Okay, sabihan ko na lang, naglagay na ako. Okay, so, ito po yung messenger ko, Facebook account, bawal mag-text, bawal magtawag. Messenger only. I-message nyo po ako. Ano ba to? Saan na? Ah, okay. Yan. I-message nyo po ako. February four. Okay? Message only. Facebook Messenger. Naintindihan? June four, akin po yan. Kung kailangan nyo ng tulong ko, twenty-four seven po ang aking admin. Iba ang umaga, iba ang gabi. Kaya po twenty-four seven yan. So, bakit hindi kayo napapansin? Mali ang profile, mali ang pangalan. Pag, pag hindi po kasi yan, di ba nakabaliktad yung pangalan ninyo, tapos fake pa yung picture nyo, nakalock pa, hindi po talaga kayo papansinin yan. Okay? Meron naman pangalan niya, Tapos nakalock yung profile. Iba naman yung mga ano yung I, I, A I, mga cartoons yung mga profile. Hindi po talaga kayo mapapansin yan ni admin. Dahil binibigyan ko sila ng rights para pumili. Rules is rules. Takot silang magkamali sa akin. Okay? Sige po. So, good luck kayo. Good luck ha. So, kumuha kayo ng ano, ng unan. Babalisahin natin ng yung person. <clears throat> Yung mga roses nyo, meron pa ba? Pwede pa kayong humabol, mga mahal ko. Humabol kayo, bumili kayo ng roses. Bumili kayo ng roses. Then, ilagay nyo doon sa southwest. Dasalan muna natin, okay? Tapat nyo yung roses. Sa mga naniniwala lang po ito. Pag hindi po kayo naniniwala, hindi po talaga ito mag-e-effect. Sa mga malakas lang ang, ang loob, okay? Sa mga mahilig lang mang tarot na naniniwala po dito. Pag hindi po, wag na po kayong manood. Baka ma, baka iba pa ang mangyari sa inyo. Okay? Siyempre, kakampi namin yung angels. Alam kong kakampi ko sila. Kasi bakit marami akong natutulungan na umiiyak. Marami akong natulungan na iniwan. Marami na akong batang sinalba na nagkaroon ng ama. Marami na akong sinalbang pag-ibig kahit third party sila. Hindi po kami nanguhusga kasi hindi po lahat ng third party ay masama at hindi rin po lahat ng asawa ay mabait. At hindi po lahat ng nagka-club ay put-, ay madumi or anuman. Bawal lang kasi dito mag-ano sa, sa YouTube. So, wag nyo pong husgahan ng mga tao na yan. Wala tayo sa posisyon nila para husgahan sila. Tandaan nyo yan. Okay? Ano man ang kasarian, wala tayong karapatan na husgahan dahil hindi tayo Diyos. Kung nagdadasal ka, even though na hindi ka relyoso, kung takot ka sa Diyos, huwag kang manglait, huwag kang manghusga. Tumulong ka. Every day, lahat tayo dapat tumutulong. Kung alam na natin, example, sa work, walang, kung may extra money ka. Ako, example lang to, ha, yung mahirap pa ako. Ako wala akong perang, hindi ako pinanganak na mayaman. Although, mayaman kami dati, tapos naghirap yung tatay ko. Dati kasi ano, Parang nagbabarter yung papa ko, malakas. Alam yan ng mga taga Zamboanga. Malakas dati yung barter, yung mga nagbab- nagbabarko yung tatay ko, kung ano-ano mga figuring, nagbebenta ng kung ano-ano. Ganun kami. So, malaking bahay namin dati, bumagsak. So, naghirap po kami. Alam namin kung ano yung pakiramdam ng walang pera. Yung nag-work ako, naramdaman ko yung pag, yung wa-, walang makain. So, kapag nagsasahod ako, bumibili ako ng isang manok, niluluto ko yon. Sinishare ko yon sa mga kasama ko. At eto pa, maniwala kayo sa hindi. Alam nyo ba yung ginawa ko na yon? Gumaya na rin yung mga ka-work ko kapag may pera sila, sinishare na nila yung mga pagkain. Halimbawa, nagdala ko ng, ng Skyflakes, sampo or anything na magagawa ko ng tinapay, bibili ako ng thirty peso, twenty peso. Dati kasi mura pa, di ba? Bibili ka ng ilang peraso yon, piso-piso, dos-dos pa yon dati. So marami kang mapapakain. Nung ginawa ko yung ginagaya na rin ako ng mga ka-work ko. Nagdadala na rin sila ng food. Share-share kami. 'Di ba? Ang mabuting, ang mabuting pag-uugali ay nakakahawa po. Kung masama po yung kaibigan mo, ako naniniwala ko, tell me your friends and I will tell you who you are. Totoo po yun. Ang bulok na prutas, hindi mo siya pwedeng itabi sa mga malilinis at hindi bulok. Okay? Pero naniniwala din po ako na may second chance po. Kahit ganun po sila kasama, meron po silang second chance. Okay? Lagi kayong tumulong. Even though na fifty peso na lang yung pera mo, Lord, ilalabas ko po yung limang piso, kayo na po yung bahala sa akin. Ibigay mo yan sa, ma- sa mga lahat ng, ano ba yung mga batang pulubi, bahala, bahala na po kayo, Lord, kayo na po yung bahala. Hindi sasabihin mo, oh, pangkain mo yan, ha. <laughs> Nagbigay ka na, nag, nag-demand ka pa. <laughs> Malay mo, gusto niyang uminom. <laughs> Malay mo, mapamasahe niya, di ba? <laughs> Huwag tayong ganon, okay? Kung tumulong tayo, bahala na siya. Bahala ng Diyos nakakita sa iyo. I love you all. Good luck, okay? Sige, yung mga roses muna unahin natin. Kung may roses kayo, ito po yung prayers. Itapat nyo lang po, okay?
Yung tinik po ng roses ko, meron po yan tinik, tanggalin nyo po yan. Okay? Ilagay nyo sa southwest. Ma'am, paano ko malalaman yung southwest? Mag-compass kayo. I-download nyo po to. Ito po. Download nyo po yan. Ilagay nyo po yan sa southwest. Southwest. Okay? Tata- paano ko po malalaman, ma'am, saan yung southwest? Tumayo ka sa pintuan mo, gaganunin mo. Example, itong pintuan mo. Dito. O, nakaganon. Gets? So, ito yung southwest mo. Okay? Sige po, maraming salamat. O, sige, unan. Unan na naman. Mananaginip to in person ninyo, mababalisa ng konti. Pero mas maganda po magpa-reading po kayo kasi may kasama po siyang pangbalisa yung reading natin. Kaya ko po siyang kausapin sa isip yung person ninyo. Yes po. Yun po yung teleport na ginagawa ko. Yung teleport po, hindi po na nawawala ah. True mind po yan. Okay? So, mahirap explain pero sa mga naniniwala lang po. Okay, good luck sa inyo. Pag pinukpok ko, gamitin ninyo, ay gamitin, tawagin nyo ang pangalan ng person ninyo. Okay? Ready? Okay, sige po. Ingat po kayo. Maraming salamat muli po, Miley Tarot. Antayin po namin kayo. At sana sumunod po kayo sa rules. Huwag nyo pong tarayan yung, huwag po kayong, bawal pong tumawag sa amin na kasi po, kapag nag-ring po yan lahat, lahat ng computer, lahat ng cellphone namin ay magri-ring. Bawal pong tumawag. Kami po ang tumatawag sa client. Once na po nakapag-payment po kayo. Ingat po and maraming salamat. O F W online po. Kung gusto niyo po ng malapit sa akin, mga Rizal lang, Taguig, Pasig, pwede po kayo. Around Manila lang po ang face-to-face ko. Okay? Pero kung nahirapan kayo mag-travel, magpamasahe pa kayo, mag-online po. Walang pinagbago ang face-to-face at saka, uh, online. Pareho po lahat. Okay? Mas malakas nga ang, ang sangkap ng online eh, kasi malayo kayo, kailangan ko kayong palapitin sa akin. Okay? Sige po. Ingat.